Yun, good morning mga ka-AG. Magandang araw sa lahat. Sa mga supporters natin dyan. Sa mga bagong subscribers, magandang araw sa inyo. So, ngayong araw may newborn tayo. Isang tactical hammer type PCP. So, yung specs nito is naka DBB barrel na 19 inches. Ayan, naka sleeve ng carbon fiber. May output tayong 1,800. Tsaka yung tangke niya is 0.35 liters. Ayan. <clears throat> Medium size ng airgun mga ka-AG. Oh. Tapos ito yung request na bat ng ating tropa. Tsaka khaki na buffer tube. Then naka folding para medyo compact size lang yung bag niya na dadalhin. Tapos pag natanggal pa yung suppressor niyan, medyo maliit na lang, kasyang-kasya na lang sa bag yan mga ka-AG. So thank you Boss Rolito sa pag-avail ng unit natin. Oh. So shout out pala sa taga CI. Oh. CI Zamboanga Sibugay. Shout out sa mga tropa natin dyan. So full unit ang inavail ni sir. Unit with silencer, then bipod, kumuha rin siya ng bipod. Free bipod na natin siya. Then kumuha rin siya ng Discovery na scope 624 by 40 FFP HT. Then umorder na rin tayo ng bag ni sir para ayos na, kompleto na. So may hand pump naman na si sir. 1 dozen na Astro pellets. Swak na swak sa DBB natin. So all goods, ready to go na to mga ka-EG. Oh. So ayan, napakaganda. Napaka-pogi mga ka-EG. So sa mga bagong subscribers natin dyan na may balak, okay, PM nyo lang ako sa Facebook page natin, Airgun Project.
PM nyo ako sa Messenger, Zamboanga Sibugay PCP Builders or Airgun Project. Ayan. Or PM nyo rin ako sa personal Facebook account ko. Ito. Then, palambing na rin sa YouTube channel ko, mga ka-EG. Ito yung YouTube channel natin. Ayan, bibihira na lang tayo mag-upload kasi medyo na-busy tayo for this past few weeks. Ayan. So, ito, ihahatid natin mamaya. Bali, dalawa to, mga ka-EG. Andun yung isa. Ayan. So, bali, dalawa to. Oh, mamaya, ihatid natin yung dalawa. Dito lang din sa malapit lang din na munisipyo sa atin. Mga 45 to 1 hour yung biyahe. So, ayan. Pakita ko lang din muna yung isa. So, eto naman yung isang unit, mga ka-EG. Ayan. Boss Jong Bolivar. Shout out sa may-ari. Ayan. Halos same lang sila ng receiver, mga ka-EG. Same design, same style. Ang pinagkaiba lang nila is yung butt. Ito may adjustable cheek rest. Ayan. Then, wala siyang sleeve. Kasi pag nilagyan natin, sasabit yung pangmalakasan na scope ni Boss Jong. So ito, kumuha rin siya ng Discovery HD Gen 2 5 to 30 by 56 first focal plane, then naka zero stop. So hindi pa natin na set yung zero stop, siya na lang daw yung bahala. So ayan, naka DBB barrel na 24 inches, mga ka-EG. Then malaki yung tangke nito, 0.45. Ayan, 0.45 yung tangke niya. So yung kanina is ano lang yun, maliit lang yun. Nasa 0.35 lang yun. Ayun. So 0.35 lang yung tangke nun. So ayan. Ihatid natin to today. Oh, maya maya. Doon, kumuha rin ng bag si Boss Jong para may lagayan na rin. So ito yung suppressor natin na 38 mm yung taba. Tapos 8 inches to, mga ka-EG. Ayan.
8 inches. Parehas sila, 8 inches. So ito, pwede naman lagyan ni boss to ng 22 mm na sleeve, carbon fiber, ready na yan. Pero kailangan niya magpalit ng scope mount na yung medyo high konti. Yan, kasi naka-low kasi yan mga ka-EG. Dapat yung high yung ikakabit niya dyan, papalit. So, ayun. <clears throat> Ibalot muna natin mga ka-EG. I-impake lang natin. Pasok natin sa bag para good to go na. Ayan. Okay. Shout out sa poging alaga ko, Bruno Mars. Bruno, Bruno. Ayan oh, nasugatan pa yung ano niya, yung tainga kasi hindi ko alam bakit. Sa kaka ano niya siguro, kakakamot niya siguro to. Ayan. Bruno, shout out Bruno. Oh, sa may gusto ng ganitong cap mga ka-EG oh. Ducks Unlimited. Oh, PM nyo lang ako mga ka-EG ah. Ayan oh. Ayan. May tag pa yan mga ka-EG oh. Made in Bangladesh. One size fits most. Uy. Yan mga ka-EG oh. Solid to pang ano. Pang alam nyo na, pang lakad. Solid mga ka-EG. Ducks Unlimited mga ka-EG. So, ayan siya mga ka-EG oh, pag walang silencer. Ayan, oh. Napaka compact niya lang. So, mga isa, dalawa. Mga tatlong dangkal lang mga ka-EG. Ayan. So, mahaba pa yung bag niya pero yan na yung pinakamaliit na bag na na-order natin. So, ayan. Pasok natin. Ayan. Ito na yung dalawang unit mga ka-EG. Ayan. Ito yung 24 inches. Ito naman yung 19 inches semi-compact. Ayan. So, isang ano lang naman sila, isang munisipyo lang. So, sasabay na natin hatid ngayon. So, tara mga ka-EG, samahan nyo ako mga ka-EG.
2,000 years later.
Ayan na mga ka-EG, nakuha na ni boss yung dalawang unit natin. Ayan, yung sa likod sa kanya, yung isa naman sa tropa natin. Ayan. Ano masasabi mo, boss?
<laughs> Maraming salamat.
<laughs> Ayos, ayos. Sige.
Yeah, sige.
Enjoy, enjoy sa adventure.